Ako o ang Iglesia? Yan po ang namutawi sa bibig ng aking ina. Nung sabihin ko sa kanya na sa araw ng kinabukasan ako'y mababautismuhan na sa loob ng Iglesia ni Cristo. Palibhasa, ayaw niyang ako'y maging Iglesia ni Cristo. Kaya yun po ang namutawi sa kanyang bibig. Nag-aalala po ako, nag-iisip. Palibhasa, katabi ko ang nanay ko sa pagtulog. Kaya isinagawa ko ang isang panalangin, unang panalangin ko sa Ama. Nang sabi ko sa Ama, Ama, payagan mo po na sa araw ng bukas ay tanggapin ko ang banal na bautismo, kasangkapanin mo ang aking nanay. May kalakip na pagluha ang aking panalangin sa Panginoon Diyos. Kinabukasan, kung hindi ako ginising ng aking nanay, hindi natuloy ang aking bautismo sa loob ng Iglesia ni Cristo. Napuyat kasi ako sa pag-aalala. Tinapik niyang balikat ko at ginising, nakahanda na yung aking pambasa. Sapagkat alam niya sa loob ng Iglesia ni Cristo, ang bautismo'y inilulubog ang babautismuhan. Salamat sa Panginoon Diyos. Ako ngayo'y Iglesia ni Cristo.